Ayan, nandito tayo ngayon sa ano, nandito tayo sa unang natamnan ng mais. Tumubo na sila, kaso lang medyo nakikipag-unahan na po yung damo. So ayan, tignan nyo po. Marami pong damo ngayon. Saka yun, itong kabila nito, pinapatamnan pa uli natin. Kaya nandito tayo ngayon at sabayan nyo kami. Maganda na po yung tubo ng ano, yung naunang pinatamnan ng mais. Ayan po. Hanggang doon, kaso lang yun ang problema. Lalo yung mga damong ito. Ito po yung tinatawag nilang paragis. Mahirap puksain. So ayan. Maraming damo na paragis. Yan ang pinakamahirap na puksain ngayon dito sa amin. Ayan po, nakipag-unahan sa mga mais. So ayan, ito na po yung papatamnan uli natin kasi sayang din yung ano, bakanting lupa natin. Ayan, papatamnan natin yung masukal. Pero ayan po, tuloy-tuloy na yung ano, habang tinatamnan na ng mais. Papa-spray natin kay Abet. Ayan. Habang pinapatamnan, pinapalinis. Mamula ng kasiratan. Si Rolly Boy, linilinis niya yung tutudlingan ngayon ni Rohel. <laughs> Kasi masukal. Tinatawanan nila ako dahil pinapatamnan natin ng mais yung ano, masukal. Okay lang yan dahil susundan ng ano, pampuksa ng ano ngayon, i-sprayan ni Abet. Kung pansin nyo kalakas, ito yung unang-unang ano noon nung nag-vlog po ako. Ito yung unang-unang ano natin, pinatamnan natin ng mais. Yan po yung first vlog ko noon. Dito po sa taas, farm 2 po ito. So sa ngayon, kaya papatuloy natin yung ano, pagpapatanim kasi nung una hindi natapos. So ito po tuloy nung ano, vlog natin. Sana matatapos na pero medyo malaki pa. Yan, nandyan yung mga nagtatanim sa masukal nating taniman ng mais. Hel, siya po yung nagtutudling ngayon, mag-isa lang siya. Maaga siyang pumunta dito. Yan. Dito kasi sa amin nauso yung ganito kalakas, kahit hindi na araruhin o ano, basta pwedeng dadaan yung araro. Ayan, tatamnan na lang. Tapos sasabayan na po ng ano, yung pantang pangpatay damo. Ito yung i-spray. So sinasabayan, ganyan ang style namin dito pag sa bulubundukin po. Kasi hindi napupuntahan ng traktora ito kasi mataas. So, dito banda, konti na lang. Ayan po.
So nandun po yung ating farm 1 sa baba. Ayan po. Yun, nauna ng ano, na malalaki na yung mais nun. Yan. So dun banda, malawak pa yan. Kaso kulang na tayo ng pampuhunan. Wala nang puhunan dyan. Next cropping na lang siguro ulit. Naging presente si Makmak. Nandyan si Maya na naglalaro. Yan, kasama ko si Anyeng. Magpakape daw siya. <laughs> Magpakape si Anyeng. Merienda muna tayo. Merienda time. Yan po, merienda muna tayo. Merienda para matapos na mamaya. Ayan na si Abet. Ano na siya, sinundan niya na ng spray yung ano, yung tinatamnan nating masukal na ano. Pinatamnan ng mais. Sige, Bet, tirahin yan ng gusto. Pwede manguy-nguy ay ano ang moon. Kunin mo isang yung tsinelas ko niya.
Kaya da so kanayo patuloyan mo.
Yan, magsigay. Magsigay at magpiknik.
Madalig kami.
May isang dungkog.
Oho. Kurang soyo. No, anyan ang sabi. Kaya yan no, mga kami nga nagbukat na nagpa kami.
Ayan, piknik dito.
Ni,
Piknik kami dito ngayon.
Ala, mi lapit mo.
Ne.
Yung cellphone mo. Pag-picture mo lang kanino wang.
Password na.
Na?
Password na.
Papa mo, di mo papa.
Nagata ka pa?
Ang ulam natin, picnic tayo. Yan.
Paano makmak eh? Ano pa ba ano? Yan ang motor.
Ihaw.
Tayo mga
Oh, baka nan mula no na petro Ramil ka andaya ka gina.
Ah, baste.
Bambalan. Nakita kay Ramil ka gina eh.
Ginan.
Kaya ano yo.
Oh, saan? Paano mo dugo?
Ay, ay, abedi.
Paano mo dugo?
Maraming ala? Po, maraming ala ah.